Samantala, nasa 50 pamilya naman ang magpapaskong walang bahay sa Antipolo City dahil sa sunog. Ang masaklap, isang bata rin ang nasawi. Magbabalita si Ian Suyu.
Tawag na dapat, ala ang lakas!
Hindi na nakatulog ang mga residente sa Barangay Cupang sa Antipolo nang bulabugin sila ng malaking sunog pasado alas 9 kagabi. Mabilis itong kumalat dahil puro light material sa mga bahay. 8 truck na ng bumbero ang nagtulong-tulong para sa pag-apula. Pasado alas 11 na nang magdeklarang fire out ang BFP. Dito tumambad ang sunog na katawan ng 6 na taong gulang na si Austin Pelomenor. Siya lang daw ang naiwan noon na natutulog sa kanilang bahay.
Magkasama po kami noon sa court. Bago doon po sa baba, inaantok na po siya, pinakyat ko po siya sa bahay para matulog.
Tapos?
Hindi ko po alam na ganun, doon na po pala yung huli nung.
Si Jestoni, tanging bag ang nailigtas sa sunog na nagmula raw sa katabi nilang bahay.
Kasi may parang kurtina doon, na yung parang nagsisilbing may dingding doon. Biglang lumiyag siya yung apoy. Sayang talaga kasi syempre lahat ng pinaghirapan namin, naubos talaga lahat.
Umabot sa 40 lahat ng bahay na natupok at 50 ang mga pamilyang apektado. Dahil sa sunog, malamang umanong sa modular tents na sila magpapasko at bagong taon.
Lahat po ng pangangailangan ay ipoprovide namin para po sa kanila.
Patuloy pa rin ang investigasyon sa sanhi ng sunog. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.